Ah, kana. Okay. Naiilaw eh. So, yun lang. Hindi natin masyadong ma-clear.
Sige lang, basta may nakuha tayong remembrance. Nga nami sa Sisilex sa La Samar. Oh. Ayun, may ano sila oh.
Sana, floating.
Yes, floating restaurant.
Para maiksi lang tabi. Mga three kilometers. Or maybe less.
Nami karon sa San Juanico Bridge.
Gabii na.
So, gabi na. As ikaduha na namo ning agi nga kuyog Manila. Sa'yo ba ipang ilan mo tong ano dito te?
Dito?
Oh.
Mga, oh.
Ikaduha? Ah, same lang. First time mo din yung una. Yung tayo.
Ah.
Okay. Yan. Medyo dako, dako siya gamay sa old bridge sa Lapu-Lapu, no? Pero naa siya eh,
Ah, hanggang baba pala ni.
mao yung structure. Pero mas taas. Taas siya. Nakuha mo yun doon, be.
Hindi man siya makita. Ay, makita din.
Hindi siya mag...
Kita gamay.
Sige lang.
Dayon, makita si ate sa jeep. <laughs>
<laughs>
Si ate sa jeep ay nagtingala siya nga namang nag-video-video kami.
Ah, di man pwede mo overtake diri gud.
<laughs>
Ah, sige.
Ambot niya.
Oh, dili pwede.
Uy, ayaw, be.
Ha?
Ayaw.
Dili man pwede mo overtake kay double yellow lane man ni diri.
Lagi, bridge lagi. Kana,
Unsa man to siya nga ni-overtake man?
nga namang magkopya-kopya ka.
Wala, wala mo ko ni kopya, nakuratan ako niya.
<laughs> Hindi ka law-abiding citizen, ha?
Dili ko mo kopya oy, ngano mo kopya man ko. Dili ko mo giga. Kuan nga ni tapa.
Then si ate, natawa siya kay na wow, narong kangkong ka.
Wala oy, dili ko mo overtake diri sa bridge eh.
Sure, oy. Nag, nag,
May man nag fixer niya akong license ko di man.
nag-action ka gani, nag, ano?
ten years kaya ten years ko na ako.
<laughs> Basig masuntok ta ka karon. <laughs>
<laughs>
Nalala mo, be?
Wala.
<laughs> Nakali kinalimutan mo na?
Hmm.
Buti naman. Paalalahanan sana kita.
Tas mas bawal ditong huminto. Di ba?
Ah, lagi. Gabiin naman, so.
Ha? Kahit gabi, bawal. Oh, di ba?
Lagi.
Kahit makaisturbo ka.
Bawal. Bawal lagi. Hindi nga tayo huminto dito before.
Hmm.
Kay
Grabe no, ang astig mo pag huminto ka dito.
hindi naman safe kay
Ah, baka pwede.
di man good.
Bakit sila huminto oh?
Dire lang siguro mag ano sila, mag-walking sila doon. Pero bawal lagi kay
Pero ano, nakaka istorbo.
estorbo. Hmm. Lagi takbo kaming presidente kay ipa ano natin to, ipa-seminar natin tong mga, 'di ba? O mag-picture lang sila.
Mm.
Oh.
Istorbo sila oh. Tara oh. Saan naman eh?
Ako'y
Saan naman ah?
inakyat niya lang, bawal lagi dito.
Ha?
Ayaw na mag-ano be.
Inakyat or na ba na ano, bulandos?
Ah, oo, na aksidente siya.
Ay, hindi siya.
Ako'y ususero ka. <laughs> Naisakit ang Pinoy, mag-usyoso. Tapos maka-istorbo na pod. Na-apil na sa istorbo. Na, na ano siya, akala ko sinadya niya umakyat.
Biha eh.
Lasing ina.